Bago mo i-upload ang iyong Reels video ay gawin mo muna ang bagay na ito dahil napaka-importante nito para tumaas ang views ng iyong mga videos. Unang-una na dyan mga Lodi, no, panoorin po muna natin yung ating mga videos. Baka po meron tayong importanteng line na doon na dapat maintindihan or magets ng ating mga viewers. Pagkatapos medyo not clear pala yung pagkakabigkas natin dito, o kaya naman meron tayong sound effect na nailagay na natabunan yung importanteng message natin dito at hindi naintindihan ng maayos ng ating mga viewers, o kaya naman mga Lodi, no, doon po sa ating paligid may mga tumutunog kung ano man mga Lodi na maaaring maka-interrupt doon sa ating mga sinasabi. Kasi mga Lodi, no, huwag po kayong manghihinayang kung ilang beses kayong magre-retake. Ako nga minsan umaabot pa ng twenty times sa pagre-retake. Ang importante, ma-deliver po natin ng maayos sa ating mga viewers ang ating mga videos. Huwag kayong manghinayang sa pagre-retake. Manghinayang po kayo sa views na maaaring madagdag sa inyong video kapag ka po yung inyong video ay na-deliver nyo ng mas maganda sa inyong mga viewers. Kaya naman, huwag mong kakalimutang i-share ang video na to para naman alam to ng mga kapwa natin content creator dahil isa ito sa importanteng bagay sa pag-create ng content. At huwag mong kalimutang i-follow ako.